Yan o. Ah, ah, pagkakainit ka. Tunay naman talaga, ah, kahit saan ka sumuot ay napakainit. Hindi lang ako nakakita ng puno, akalain ko ako nasa Saudi Arabia na naman. Kami pupunta sa kabilang kubong tatay at titingin kami baka may buko, may mainom naman kami malamig ngayong panahon ng tag-init. Tuwan-tuwa na naman ang aking dalawang makulit at nakagala na naman, nakapasyal din sa Ilaya. Matagal na rin kasi hindi nakakapunta dito. Ito nga pala yung mga napanguha namin mangga, ayan oh. Ang bilis namin kumuha, no? Kailan nga ba pinipitas ang mangga pag dilaw o green? Mali, pagkatulog ang may-ari. Yun, at nanunungkit na nga ng buko si tatay. Sabi niya, pipiliin niya na lang kasi medyo magugulang na daw yung iba. O kasi hindi rin ako marunong tumingin yan. Ang alam ko lang mag-back yan tapos uminom. Buti lang talaga masipag magtanim si tatay. Shoutout kay tatay sa masarap na buko. May tanim nga rin pala si tatay na kalamansi. Humingi na rin ako kasi nahihinog lang, sayang. Papaganda pa naman ang boses to.
Nakatali kasi tulad ng buhay ko ngayon.
Basta napakasarap ng kalamansi juice, marami pang benefits yan. Napaka-sexy naman talaga at napakaganda ng asawa. Mukhang makaka-schedule mamayang gabi. Kung mukhang kailangan ko na mag-ipon, mahilig pala sa motor na akin si Ikatlo. Tignan nyo naman, oh, parang model, pil na pil eh. Marami nga rin palang alagang gansa si tatay. Nakakatuwa rin pag masak. Kaso pag hinabol ka na at natuka ka, masakit din talaga. Pagdating nga sa bahay, nagtampisaw na agad, aling dalawa. Talaga naman pagkakainit, ah, ah, kahit saan ka nga sumuo. Napakasarap naman talaga magbabad sa tubig pagka ganitong panahon. Talaga naman napakainit. Ang sigurado lang dito ay ang bill ay napakalaki. Nagbalit na rin ng saging si Bebs at Tito Ray piprito niya. Gagawa daw siya ng banana fries para aming may merendahin maya-maya. Siyempre, hindi na rin ako nagpahuli. Binako na kaagad yung buko. Naglagay nga pala ako ng konting asukal sa pitchel para siguradong may lasa. Ito nga pala yung masarap na merienda ngayong araw na ito. Bali, pritong saging nga pala yan tapos yung buko. Mukha lang siyang melon kasi kulay pula yung asukal na nagamit ko. Pero okay lang pa rin matamis. Ito ang french fries. Original <laughs> french fries. Original na french fries.
O doon daw sa kanyang tabi. Sa kanyang tabi daw.
Juice, nagmukhang melon juice. Walang asukal. Masarap mamuhay na simple lang at walang inggit sa katawan. Iwasan natin ang pagkukumpara ng sarili natin sa iba. Kung ang iba ay umaangat sa buhay, deserve nila yun kasi nagpupursige sila para umasenso. Pagyamanin na lang natin kung anong meron tayo. Basta wag lang tayo tumigil mangarap at gumawa ng paraan para tayo naman ang umangat. Ano ga?